Hello mga kaya, welcome back to my YouTube channel. So today, uh, dito kami ngayon sa barbershop. Ito, mapagupitan namin yung aming makulit. Ayan, si Dre. Hello Dre. Pagupit ikaw? Gwapo ah. Gwapo ikaw? Ah, very good. Ayan. Smile mo na ikaw. Hmm, galing ah. Gwapo ah. Happy ka kuya? Happy? No. Behave ka lang ha, huwag malikot. Kasi pag malikot ka, maputol yung tenga mo. Understand? Ah, very good.
Lang din.
Ah. Gwapo ah. <laughs> Opo. Ayan, ikaw ah. Sa salamin. Malamig. Hmm, behave ka lang ha. Baka maputol yung tenga mo. Okay? Gwapo ikaw? Hmm, galing ah.
Oh, pre ko no.